Hey, yo, what is up mga kaangas? CHRISKEN TV here. Another day, another life, at another food trip na naman. So, sabi nga nila, matatagpuan mo ang mga masasarap na pagkain sa mga tagong lugar. Kaya naman, nandito tayo ngayon sa Luna, Gerona, Tarlac upang tikman ang Daily Goto.
Nag-start siya July 2021 sa compound lang namin noon eh, sa Masuri, Cabagon. Noong una, nagluto lang kami, pang merienda lang sana.
Nagluto lang kami. Oo, tapos
Tapos naisipan ko, ba't di kaya tayo magtinda ka ako? Eh, total, nakatambay lang din kami, pandemic.
nakatambay, pandemic.
Walang ginagawa.
About sa pangalan naman na Daily Goto,
Ito, dito.
dito sa, dito namin, inspired namin dito.
Kasi nung una, bago kami magtinda ng goto, titinda akong damit.
Nagpa-concept. Nagtinda sila ng damit.
Kasi seller ako ng daily budol na damit.
Kaya mahilig kami magluto ng mga pangtanggal hangover.
Matatagpuan nyo ngayon sa ano lang, Barangay Luna. Tapat ng JM Gandola Taekwondo, tabi ng Elementary School ng Luna. Gilid dandan, nakatent na pula. Shoutout sa mga malalakas ang hangover dyan.
Shout out sa mga
Kung gusto nyo magpausaw, dito lang. Open tayo, alas 5 ng hapon hanggang alas 2 ng madaling araw.
Hey.
punta dito, Daily Goto.
Daily Goto lang.
Ayan. So, ano po yung mga best seller nyo ba dyan?
Goto with egg.
Goto with egg.
Goto.
Only na eh.
Egg caldo,
Saan refill pa?
Only refill siya.
unli refill.
Kung gutom ka, tas malakas yung hangover mo, pwede siya.
Pasyal ka dito.
Pasok na pasok. Only condiments.
Tanggal.
Only lugaw. Only lahat.
Tanggal hangover mo. <laughs>
Sarap, wala pang timpla yun ah. Wala pang timpla. Sarap yung ano niya, yung laman niya. Ayos.